Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Muli sa araw na ito, tayo ay makararanas ng iba't ibang uri ng pagpapala, kabilang ay pagpapalang spiritual dahil bukod sa ating pagdulog sa mga bahay uh, sambahan, yan man ay face-to-face o kaya ay uh, online, tutunghayan natin ang salita ng Diyos sa panimula pa lamang ng araw ng panambahan at makakakuha tayo ng pagpapalang spiritual. Hindi tayo ligtas sa hamon ng buhay. Ano man ang nararanasan mo, mamaya sa larangan ng pananalangin, maihahaing mo ano man ang iyong damdamin na tayo ay mag-aalay ng pasasalamat. Bago natin gawin ang mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, kapupulutan natin ang aral ng salita ng Diyos, kaya halika. Samahan mo ako rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Muli nating uh, paaalalahanan ang patungkol sa pagtitiwala sa ating uh, Panginoon sa lahat ng uh, larangan sa ating uh, buhay. Ito ay maaring karanasan natin o maaaring nakita natin o nasaksihan natin sa isang uh, tao o malapit sa atin na maganda ang kanyang patotoo. Bago natin tunghayan ang karanasan ni Ruth, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa araw na ito'y dudulog kami sa inyong salita. Nais po namin na kami po ay inyong pagpalain sa maraming kapamaraanan at maging sa araw po ng panambahan, naway tanggapin mo ang aming uh, mga awitan, mga pagpupuri. At ngayon pa lamang kami po ay nagpapasalamat na sa lahat ng pagpapala na aming mararanasan maging sa mga hamon na inyong ipahihintulot. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Paaalalahanan natin ang uh, pagbabagong loob ng isa sa mga tauhan sa banal na kasulatan dito sa Old Testament. Alam mo kaibigan, ang pangangaral ng salita ng Diyos sa lahat ng pagkakataon ay layong maipanumbalik ang ating kapwa sa isang relasyon sa ating Panginoon. Ano ang naging batayan ni Ruth ng kanyang pananampalataya sa Diyos? Sa anong kapamaraanan niya naranasan ang kabutihan ng Diyos? Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ni Ruth. Pag-aaralan natin ang Kabanata isa, mga talata labing apat hanggang talata labing walo. At ang ating tema sa araw na ito ay uh, about uh, the conversion of Ruth. Titignan natin kung papaano siya uh, naging isang uh, malapit sa ating Panginoon o nagtiwala siya sa Panginoon ng kanyang biyanang si Naomi. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing-anim lamang. At ganito ang ating mababasa in the book of Ruth, chapter one, sabi rito sa verse sixteen. Ito yung sinabi ni uh, Ruth sa kanyang biyanang si Naomi. Huwag na ninyong hilinging iwan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. Saan man kayo pumaroon, doon ako paroroon. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ang magiging aking bayan, ang inyong Diyos ang aking magiging Diyos. Sabi nga ni uh, Ruth sa wikang Ingles, "Your people shall be my people, and your God, my God." Alam mo kaibigan, dito sa salaysay, pag binasa mo yung uh, chapter one, yung early verses, no, makikita natin dito na nagkaroon ng uh, taggutom doon sa Bethlehem na kung saan naninirahan si uh, Naomi at ang kanyang uh, pamilya, ang kanyang asawa na si Elimelech at ang kanyang dalawang anak na si Malon at Kilion. At uh, dito makikita natin na nagkaroon ng taggutom doon sa Bethlehem at nanirahan. Nagpasya ang mag-anak na manirahan sa Moab. Apat sila, si uh, Naomi, ang kanyang asawang si uh, Elimelech, at ang kanilang anak na si Malon at Kilion. At noong naninirahan na sila sa Moab dahil nga nagkaroon ng taggutom sa Jerusalem, dito na sila namuhay at dito na rin nag-asawa ang kanilang dalawang anak. At uh, sa mga pangyayari sa kanilang buhay ay uh, naulila si uh, uh, Naomi sa kanyang uh, asawa. Nangulila rin ang kanyang uh, mga Maituturing nating uh, manugang sapagkat yung mga pinakamahalagang mga lalaki o mga asawa nila ay nawala sa kanilang uh, buhay. At dito nga, ang natira doon sa Moab ay si Naomi kasama ang kanyang dalawang manugang na si Orpa at saka si Ruth. Pagka binasa mo yung verses one to five, makikita mo yung uh, nangyari sa kanilang pamilya. Alam mo, sampung taon silang nanirahan at namuhay sa Moab. At nang mabalita ang pinagkalooban ng Diyos ng magandang ani ang Bethlehem, nagpasya silang bumalik sa Jerusalem. So tatlo sila, nandun sila sa Moab, si uh, Ruth, si Naomi at saka si Orpa. At uh, nang mabalitaan nila na pinagkalooban na ng Diyos ng pagpapala ang Bethlehem, nagpasya silang bumalik doon sa kanilang bayan sa Jerusalem. At dito hinimok ni Naomi ang kanyang dalawang manugang na bumalik na lamang sa kanilang bayan. Wika nga niya, no, pag binasa mo yung verse eight, magbalik na kayo sa dati ninyong tahanan at pumisan sa inyong mga magulang. Kung paano kayo naging mabuti sa mga yumao at sa akin sana ay maging mabuti rin sa inyo si Yahweh. Sa salaysay, makikita natin si Orpa lamang ang bumalik sa kanyang mga magulang. Ngunit dito na, nagpaiwan si Ruth. Dito na nga natin nabasa ang sinabi ni Ruth. Pag binasa mo yung verses sixteen at seventeen. Hindi natin mababasa, kaibigan, sa salaysay ang dahilan ng pananatili ni Ruth sa kanyang pagpili na makasama ang kanyang biyanang si Naomi. Maaari nating ipakahulugan na isang katangian ipinamalas dito ni Ruth sa kanyang uh, biyanang si Naomi ay yung siya ay faithful, ano? Yung katapatan. Kung tatanungin natin, ano, may kinalaman rin kaya ang patotoo ni Naomi upang piliin ni Ruth ang mamuhay sa Bethlehem kasama ang kanyang biyanan? Kaibigan, maaaring nasaksihan ni, uh, ni Ruth kay Naomi dito ay isang magandang uh, patotoo ng relasyon ni Naomi sa Panginoong Diyos at maaaring nasaksihan ni Ruth ang isang maayos na pamumuhay sa gitna ng mga taong sumasamba sa mga Diyos-Diyosan kasi ganun yung mga Moabites. Ito lamang maaari ang kanyang naging batayan upang ang halimbawa ng kanyang biyanang si Naomi ay kanyang tularan at upang maging daan rin upang makilala niya ang Panginoon at magkaroon ng pananampalataya sa Panginoon ni Naomi. Alam mo kaibigan, dito mahalaga yung impluwensya natin sa ating kapwa. Sila na hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon Diyos, sa magandang patotoo, magandang pamumuhay, maaring mahikayat natin sila sa isang uh, relasyon sa ating Panginoong Diyos. Nung ating susuriin ang mga talata, Mababasa natin ang naging karanasan ni Naomi at Ruth. Kapwa sila nakaranas ng matinding dalamhati doon sa Moab sa pagkawala ng kani-kanilang mga katuwang sa buhay. Sa gitna ng pighati, nanatili sa kanila ang pagmamahalan at ang pananangan, yung bang dependency on one another. Nanatili ang respeto nila sa isa't isa at ito nga ay uh, nanghimukin ni Naomi si Ruth na bumalik na lamang sa kanyang mga magulang. Sa salaysay, kaibigan, ay mababasa natin na may pagkukusa si Ruth na iwan ang kanyang bayan upang sumama kay Naomi at pumunta sa Israel. Maaari nating ipakahulugan na nakilala ni Ruth ang Diyos ng Israel dahil sa isang magandang patotoo ng kanyang biyanang si Naomi. Ipinahintulot ni Naomi na maranasan ni Ruth ang kagalakan sa isang relasyon sa Diyos. Isang napakagandang paalala, kaibigan, para sa atin sa araw ng panambahan dito sa salaysay ay ang ganitong katanungan. Gaano natin kadalas ipinapahayag ang ating damdamin patungkol sa Diyos, higit sa lahat sa mga taong malalapit sa atin? Nasasaksihan ba nila ang ating relasyon sa ating Panginoon? Kaibigan, tandaan natin na ang lalim ng pagkakilala natin sa Diyos ay maaring maging daan o isang panghihikayat upang ang mga taong malalapit sa atin, higit sa lahat, sila ay magkaroon ng relasyon sa ating Panginoong Diyos. At dito makikita natin ang isang katangian ng Diyos dito sa salaysay ni Ruth. Kaibigan, tandaan natin, isa sa mga katangian ng ating Panginoon, siya ang may kapamahalaanan sa lahat ng bagay. Siya ang nagtatakda sa lahat ng mangyayari sa ating buhay. At pagka binasa mo yung entire four chapters ni Ruth, napakaganda ng salaysay. Kaibigan, isang magandang paalala at aral para sa atin. Magpakita tayo ng pagtitiwala tulad ni Ruth dahil sa isang magandang patotoo ng isang taong may tunay na relasyon sa Diyos. Ang tanong para sa iyo, kaibigan, ikaw ba ay may relasyon sa Panginoon? Alam mo, sa araw ng panambahan, maaring ito na ang araw na kung saan ikaw ay aanyayahan ng Panginoon upang magkaroon ng relasyon sa Kanya. Paano ka tutugon kung maririnig mo sa ating Panginoon ang salitang, "Anak, lumapit ka sa akin"?
Sa Diyos ay sama-sama nating ilagak ang kalalagayan ng ating ekonomiya at kapakanan ng ating mga kababayang naninilbihan sa ibayong dagat.
Amang banal, mabuti, tapat, at mapagmahal, sa pangalan ng iyong anak na si Jesucristo, naming Panginoon Tagapagligtas, kami po'y lumalapit sa iyo at nagpapakumbaba na kung wala ka, wala po kaming magagawa. At sa oras na ito, inilalapit po namin sa iyo ang aming mga kababayan na O F W sa iba't ibang bansa, na kung saan sila po ay naghahanap buhay upang masuportahan ang kanilang pamilya. Nakikita po namin ang kanilang pangungulila, kaya na, dalangin ko po kayo po ang mag-comfort, kayo po ang magbigay ng kalakasan, at ganoon din po ingatan sila sa lahat ng mga mapagsamantalang mga employer at bigyan sila ng divine favor. Usapin, katagpuin po ang mga employer na matrato po sila ng tama. Maibigay ang tamang benepisyo uh, upang sa ganon, Lord God, sila po ay makapamuhay ng payapa sa lugar kung saan sila nagtatrabaho. Dalangin din namin, Lord God, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo at personal na relasyon at makapamuhay sila bilang Kristiyano sa mga bansang kanilang pinupuntaan upang makilala nila at makita ng mga employer nila at ang nasa paligid nila na sila ay mga Kristiyano, mga anak ng Diyos at nananampalataya at nagtitiwala sa iyo. Panginoon, balutan mo sila ng banal na dugo, ingatan, gabayan, patnubayan at pagpalain. At kung sila man po ay nakakaranas ng homesick, comfort mo po sila, Panginoon. At kung sila man po ay nagpapagal, bigyan po sila ng kalakasan. At kung ano man po ang kanilang sitwasyon, matuto silang lumapit, magpakumbaba at manalangin sapagkat ikaw lamang ang Diyos na nagmamahal at tunay na magmalasakit sa kanila. Dalangin din namin, Lord God, na patuloy din silang lumago sa kanilang pananampalataya. Bagamat sila'y nasa ibang lugar, unahin ka nila at ang iyong katwiran at ang pangako mo, lahat ng kailangan nila ay pawang idadagdag mo. Maraming salamat po at uh, patuloy na tinatagubili namin sa iyo lahat ng O F W. Patuloy mo po silang pamunuan, pangunahan, gabayan, patnubayan at pagpalain. Salamat po, Ama. Ito kaming kahilingan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa araw pong ito ay patuloy po tayo sa ating uh, programa. Ngayon ay December twenty-six. At bahagi po ng ating uh, programa ay ang pamamagitan pa rin sa larangan ng pananalangin.
Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga pagkakataong ito'y makadudulog kaming muli upang makapamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon ay magkakaroon po ng katuparan ang mga ihahaing namin sa mga sandaling ito. Tanggapin mo ang aming pasasalamat maging sa mga uh, sandaling ito. Ganito po, Panginoon, ang pananalangin ng aming uh, ibang kapwa, maging ang kanilang pamamagitan. Katulad po ni Kapatid Arsenia. Kanya pong pananalangin ay kagalingan para sa kanyang uh, apo as well as financial provision. Kay Kapatid Lorna naman po, dumudulog din po siya sa inyo sa kanyang pangangailangan sa larangan ng pananalapi at namamagitan po siya para sa kanyang anak na lalaki na naway open opportunities for her son to be employed. Para po kay Noemi, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para sa kanyang asawang may sakit, na may pagkaloob mo ang kahilingan ni Noemi para sa kagalingan ng kanyang mahal na asawa. Kay Helen po, ang kanya pong uh, pamamagitan ay kagalingan rin para sa kanyang may sakit na kapatid na si Henry. Kay uh, Elsie Ario, ang kanila pong pananalangin ay salvation, Panginoon, for the entire family. Pagkalooban mo ang Elsie Ario family ng uh, kababaang loob at pangunawa upang maunawaan nilang higit sa lahat ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Para po kay Leonie, ang kanya pong pamamagitan ay protection and guidance para po sa kanyang buong pamilya. Para po kay kapatid Christina, ang kanya pong uh, pamamagitan ay uh, para sa kaligtasan at kalakasang espiritual, uh, paglago sa larangang espiritual ng kanyang mga apo. Marami pa po, Panginoon, ang dumulog sa inyo sa mga sandaling ito kung loloobin mo, Panginoon, at ayon lamang sa inyong panahon, takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang mga inihaing namin. Ngunit anuman ang inyong maging tugon, kailan mo man ito tugunin, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tunay nga na tayo ay napaalalahanan dito sa salaysay ni uh, Ruth patungkol sa isang magandang patotoo ng kanyang biyanang si Naomi. Nagpakita ng katapatan si Ruth at higit sa lahat dito makikita natin yung uh, kapamahalaanan ng Diyos sa mga pangyayari sa buhay ng magbiyanan. At uh, pag binasa mo yung buong salaysay, makikita natin na ang Diyos ang nagtatakda ng uh, lahat ng uh, mangyayari sa ating buhay, maging sa larangan ng kaligtasan. Kaibigan, ang paanyaya ay Palagi ang bukas. Paano ka tutugon kung aanyayahan ka ng Panginoon Diyos sa isang relasyon sa Kanya? Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang paalala. Sa araw po ng panambahan, ang aming pong kahilingan, pagpalain mo ang inyong mga mangangaral at maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral at paalala. Bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos na pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.